Hi guys, another day, another farm activity. So after two months nga na hindi kami nakapunta dito sa farm na dahil uh, may nangyari. So bumalik kami ngayon sa farm at check natin kung ano na yung kondisyon ng ano natin, ampalayahan. So base dun sa nagtatanim sa ating farm, ano, medyo ano na yung ampalaya natin, natapos na. At eto, may mga papaya. Anong ginawa? So medyo may mga bagong tanim dito, no? Daming papaya. And parang nagtanim siya ng sitaw dyan, mga gilid-gilid. Ayan. Ah, may mga tinanim na sitaw yan sa gilid. At least ah, medyo lilinis yung ating farm. Ay, hindi na bomba. Ayan, oh. So, ayan. May mga tanim tayong bago. Pwede nyo mo rin palang magtanim ng sitaw sa mga sagingan, ano. At ito na yung kondisyon ng ano natin. Yung ating uh, luya, ayan, no. Lumaki na siya, no. So, ayan. Medyo inihingal pa ako. <laughs> So, ayan. Ito na yung ating ampalayahan, ano. Tatamnan na ito ng bago. At may dala-dala na kaming binhi. At uh, dito na kami sa farm. At uh, yung aso nandito.
Hey. Oh, meron pa oh.
Uy, may mga saging and oh, may saging at papaya, may avocado pa, ayan. Dami tayong maiuwi ngayon.
May guyabano pa.
So guys, ayan na oh, yung ating ampalaya. <laughs> Natuyo na. So magtatanim na tayo ng bago ngayon.
Medyo tuyo na uli yung mga lupa, no?
Tuyo.
Ayan, oh.
Ba't tuyo na agad? Ha?
Hindi ko alam.
Ito na sa kabila. Eto, may tanim na siguro to.
So, ayan.
Di, may tanim na.
May tanim na yung iba. Ayan, oh, may tumubo na. Ayan, oh. So, ayan guys, pinapatik lang talaga yan. Hindi na inaararo.
May tubo na. Tingnan mo.
Ayan guys. Ah.
Tingnan mo ito yung buhay.
Mahirap talaga mag ano, pagka tag-init. Kaya hindi masyadong gumanda yung ampalaya natin. Tingnan natin yung kondisyon sa kabila.
Wala na, hindi na rin yata ano.
Ha? Ayan. Tayo sa kabila. Wala na. Pero may mga ano pa rito, ah, may drum. Babalik na kami dun sa kabila uli. Wala na, sira na rin yung ampalaya dito. Ay. Hmm, daming hanip. May bunga na tong ano, oh.
Ano? Tayo.
Natuyo na uli yung ano. Oo.
Parang bagong dilig.
Hindi.
Ha?
Baka kahapon. Ayan, dala-dalawa pa yung tanim.
Yung,
Tanim, dala-dalawa.
di ba isa lang?
Ayan, mamimitas tayo ng sitaw. Ayan, pitasin mo na, oh.
Where?
Ayan, oh, ang dami, oh.
Ay, ah, ba't hindi ko nakita yun? Ang dami.
Ayan, sa taas. Kunin mo na. Ha?
Hindi ko yata abot.
Hatakin mo lang.
Ang dami palang sitaw dito pag minata.
Teka lang.
Ayaw pang kunin.
Wait lang.
Ayun, oo.
Card.
Oh.
Dami pa.
Hmm, ayan. Dami na naming sitaw.
Ayaw eh, dito bibigay ko. Mamaya.
Oh, dami na yan. Okay na yan.